Senator Bato dela Rosa, naawa kay Torre at Senator Jinggoy Estrada, sinabing si Torre ang pinakamayabang na P N P chief. Inamin ni Senador Ronald Bato dela Rosa na hindi niya maiwasang maawa sa sitwasyon ngayon ni dating Philippine National Police P N P Chief Nicolas Torre the third matapos itong tanggalin sa kanyang pwesto. Ayon kay Dela Rosa, ginawa lamang ni Torre ang lahat ng ipinag-utos sa kanya ng kanyang mga nakakataas, ngunit sa huli ay nauwi pa rin ito sa kanyang pagkakaalis bilang pinuno ng pambansang pulisya. Para sa dating P N P chief at ngayoy senador, batid niyang mabigat at masakit ang dinaranas ngayon ni Torre dahil sa biglaan nitong pagbagsak mula sa pinakamataas na posisyon sa hanay ng kapulisan. Gayunpaman, nilinaw ni Dela Rosa na hindi nito maitatanggi ang sama ng loob na kanyang nararamdaman laban kay Torre. Anya, hindi niya makakalimutan ang ginawa ng dating hepe laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na naging malapit sa kanya at siyang dahilan kung bakit siya nakilala sa buong bansa. Naawa ako sa kanya bilang tao, bilang kapwa pulis, pero hindi ko rin basta mabubura ang hinanakit ko dahil sa ginawa niya kay Tatay Digong, pahayag ni Dela Rosa. Samantala, nagpahayag din ng kanyang saloobin si Senador Jinggoy Estrada hinggil sa naging kapalaran ni General Nicolas Torre the third. Inalala ni Estrada ang kanyang naging unang reaksyon noong italaga si Torre bilang P N P chief, kung saan tinawag niya itong pinakamayabang na opisyal na umupo sa naturang posisyon. Ayon kay Estrada, hindi niya tiyak kung may kaugnayan ang umano'y kayabangan ni Torre sa mabilis nitong pagkakaalis sa pwesto, ngunit iginiit niya na malinaw na karapatan ng Pangulo ang magtalaga at magtanggal ng hepe ng pambansang pulisya. The decision to replace General Torre lies solely with the President. Kahit kailan he serves at the pleasure of the President, kahit kailan pwede siya matanggal, paliwanag ni Estrada. Dagdag pa ng senador, normal lamang na magkaroon ng pagpapalit sa liderato ng P N P dahil ito ay nakadepende sa tiwala at kumpiyansa ng nakaupong Pangulo. Sa ngayon, nananatiling mainit na paksa ang naging kapalaran ni dating P N P Chief Nicolas Torre the third, lalo't parehong nagbigay ng matitinding pahayag sina Senador Ronald Bato dela Rosa at Senador Jinggoy Estrada.